Good morning mga loves! So, kakalabas lang natin ng work. Ah, uh, natapos na ang ating, ilan ba? Dalawa lang? Two, day, two nights na work. And, kakabalik lang na, kakabalik ko lang galing sa Alaska no, kailan ba? Saturday. And then Sunday, may ginawa ako. Then Monday, Tuesday, nag-duty tayo. Today is Wednesday morning mga loves. So, wala akong uh, pagkain sa ref. <laughs> Kasi nung nagpunta ako ng ano mga loves, nung nagpunta ako ng Alaska, in-empty ko yun kasi nga one, ilang days ako nawala? Like eight days. So, in-empty ko yung ref ko, kaya wala tayong pagkain mga loves. Alam nyo, for two days na nakabalik ako, ang kinakain ko lang, <laughs> una nag-ramen ako, tapos yung the second day, nag-ano ako mga loves, nag, ano ba kinakain? Parang, ka, ano yata yun, yung beef na, na, naka, na nakalata. <laughs> Yun lang yung kinain ko. So, mag-grocery shopping tayo mga loves, para naman may pagkain ang lola nyo kasi wala talaga tayong pagkain sa ref. So, let's go! Okay. Kailangan natin kumuha ng kamatis. Ayan. Mag ano muna tayo, mga gulay-gulay. Ay, prutas pala ito. <laughs> Gulay-gulay. Mga pang ano ko lang naman ito mga loves. Pang pag magluto ako ng gulay, ayan, pang ano natin. Mm. Kamatis. Mahilig ba kayo sa kamatis? Kasi ako mga loves, kaya nakain ko lang ng ganyan yun minsan kahit wala akong sausawan. Tingnan niyo yung strawberries mga loves, oh. Sarap. Hilig pa naman ng asawa ko sa strawberries. Yung ganito kalalaki, oh. Tingnan niyo. How much is this? five forty-two. five forty-two lang mga loves. Itong malaki na yung kukuhanin natin. Kasi ang sarap niya, oh. Tingnan niyo. Anong fresh na fresh siya. Oh, diba? Kuha tayo nito. Then also, kuha tayo ng blueberries, mga loves. Ito rin ang lalaki ng blueberries, oh. Ayan. Blueberries. Kuha tayo ng sibuyas. Ano yung red na sibuyas sila dito, mga loves? Gusto ko mag-try ng red. Hindi mo lang makita. Ito na nga lang white. Yung medyo maliliit. Ayan. And kukuha ko ng kamatis na to mga loves. Angel Sweet. Ayan.
Then, kuha tayo ng avocado. Ito, tatlong peraso lang. Ito natin lagay mga loves. Ito pala yung hinahanap ko na ano. Magre-red tayo mga loves. Na sibuyas. Ito, babalik natin. Let's return this. Right here. And of course, kuha tayo ng uh, celery. Saan yung merong ano lang? Ito. Yan. Also, kuha din tayo ng mini cucumber mga loves. Yan. And of course, my favorite. Mahilig ako sa zucchini. Kuha tayo ng zucchini. Yung medyo malaki mga loves. Ito. Yan. Mm. Zucchini, zucchini. And asparagus. Ayan. More on veggies. Healthy, healthy living. Charot. <laughs> Kuha tayong pepper. Yan. And kuha rin tayo mga loves ng eto. Sweet pepper. Yung maliliit. Parang sarap ng apple mga loves. So, kukuha tayo dalawang peraso. Dalawang peraso. Talagang pineraso, yun, no? Parang sarap nyo, oh. Kainin ko mamaya mga loves yan. Also, kuha tayo ng lemon. Uy, ang lalaki ng mangga. Oh my God. Kukuha ko niyan mga loves. Wow, na-excite naman ako dun sa mangga. <laughs> Grabe. Balik tayo mga loves. Kuha tayo ng mangga. Baka pag ano, minute ko sa Ate M J, baka i-ano ko rin siya. Uh, magdala tayo ng mangga sa kanya. Ang laki oh. Like, look at the... Grabe. Oh my goodness. Parang excited na ako umuwi ng bahay at kainin to mga loves. eighty-four cents lang. So, ilang kukunin ko? One. Tignan nyo kung gaano kalaki. Ayan ang kamay ko oh. So, ayan mga loves oh. Madami tayong kukunin kasi matigas. Ganyan kasi gusto ko eh, yung matigas, yung super crunchy. Ayoko ng, alam mo yung hindi pa matigas mga loves. Tignan nyo, oh, green na green pa. Napakasarap nito. Yan. Like, first time kong makakita ng ganyang kalaking mangga sa Walmart. As in, ngayon lang mga loves. Hindi ko alam kung kayo ba eh nakaano na, nakakita ng yung mga nandito sa U S. Karamihan kasi mga ano, yung mga hinog na. Kasi gusto nila mga loves yung mga, alam mo yung mga hinog na hinog, yung malambot na talaga. Ako gusto ko yung crunchy. And dito na tayo. Our favorite salmon. How much? Ay, fourteen lang. Magkano? Kailan next? Baka naman ano na to.
Iba na ang kanyang amoy. This one is same thing. fourteen dollars. Ayan. Oh, this one is... <clears throat> This is twelve. Mas mura. Ito na lang. Mas maano mga loves. Maybe. Yeah, this one. And kukuha tayo ng... I need ground turkey for our, ano, for our meal prep. Meal prep ground turkey, ninety-three percent. Ayan. Also, kuha tayo ng bacon, mga loves. We need some bacon. Ito. Nakakamiss ipagluto yung asawa ko, mga loves. Kasi mahilig siya sa ganito eh. Ayan. And kukuha tayo ng... Tuturu! We need some honey ham. Ayan. Yung maliit lang kukunin ko, mga loves, kasi smoke, roast. Asan yung maliit na honey ham? Wala eh. Sige na nga, ito na malaki. <laughs> Ayan. Gusto ko sana yung maliit lang, mga loves eh. Kaso wala eh. Or hindi ko lang nakita. And I'll get some cheese, mga loves. Ayan. Yung malaki na yung kunin natin. Para may ano, pang matagalang stock. <laughs> Then, kuha tayo ng whipped cream. Whipped cream cheese. Ayan. Sarap to, mga loves. And I need some feta cheese. For, try ko nga mas ano to, parang mas makatipid tayo dito. Feta cheese. This one. And kuha tayo nito, mga loves. Snack tray, pepperoni, walang ano. Wala yung isa. This is pepperoni. All pepperoni. Walang salami. Okay lang yung mga loves. Magne-Netflix ako mag-isa. <laughs> And this is what I'm gonna get. Oh. Yan siya. Cheese with, this is cube salami and that is cube pepperoni. Yan. Yung ako lang mag-isa, pero ang dami kong pagkain na kinuha. <laughs> And we're gonna get some Greek yogurt. Then, kuha tayo nito, mga loves. Uh, vanilla na yogurt, zero added sugar with twenty-three grams of protein. Yan. Of course, let's not forget, I need eggs. Eggs, eggs. Ay, eh, madamihan mga loves. Is it this one? Ito pala. Large egg.
Ay, kulang. Ayan. Good to mga loves. Ayan. Kung makukuha ko. Ayan, nakuha ko din finally. Ayan. Then, kuha rin ako nito mga loves. Maple brown sugar butter. Minsan pang cheat day natin. <laughs> Ayan. Then, kuha tayo nito mga loves. Fat-free ultra-filtered milk. Lactose-free. Ayan. Ito yung stocks na natin for weeks mga loves. <laughs> Weeks eh, no? Kailangan natin paabutin ng weeks yan. Siyempre, and then, kuha tayo ng energy drink. So, kuha tayong Monster. Ayan. And dalawang Dream Float na Alani. Ayan. Gusto ko na mag-Costco mga loves. Kaso, hindi ko pa alam kung kaya ko mag-drive <laughs> papuntang Costco sa Saint Louis. So, kukuha ko na ito mga loves. Orange soda. Soda? Soda. Caffeine-free, zero sugar. Ayan. So, twelve na yata yung laman nito. twelve pack yan. And of course, I need my vanilla chai black tea. Ayan. Ayan, kuha rin tayo nito mga loves. Lemon ginger tea. Ayan. Mahilig talaga ako sa tea. And kuha rin tayo nito mga loves. Nuts, granola. Not granola. Honey nut. Z- no sugar added. So, meron siyang one gram net carbs. Panglagay lang natin sa sa, panghalo natin sa yogurt mga loves. Ayan. Ayun ang ating cart so far. Hindi ko alam kung magkano aabutin niya mga loves. But this is my stocks for weeks. Ayan. And I need some honey to take to work. Ayan mga loves. Kasi sa bahay meron akong honey. Yung binili ko sa kakilala ko. Ito, madali lang siyang dalhin sa work. Parang gusto kong kumain nito mga loves. Oh, crawfish. <laughs> Pero ka tayong shrimpy. Shrimp, shrimp. Raw shrimp. Ayan. Naghalo-halo na ang cart mga loves. <laughs> Naman ang cart. Kukuha rin ako nito mga loves. Atlantic salmon fillet na. Oh, medyo pricey siya. nineteen, but pang ano naman natin to. Pang sarili naman nating pangkain mga <laughs> loves. So, kasi kailangan natin mga healthy, healthy living mga loves. And also, I need some ah, uh, yung ating palaging kinukuha, cauliflower rice. Where are you? This one. Cauliflower rice. Yan.
I need one more. Yan. And of course, yung ating mixed veggies. Ayan. Mixed veggies. Alam niyo mga loves, napakadami kong mga pinagkukuha. Naalala ko, wala nga palang cashier pag morning. So tayo magpa-punch na lang to. Bibihira ang may cashier mga loves sa morning. So, okay, let's go and cash out. <laughs> Meron ako nabili. Naka-sale kasi ito mga loves, five dollars. So, kumuha na rin ako. Ayan mga loves, two hundred forty something. <laughs> two forty-seven ang inabot ng grocery ng lola niyo mga loves. But, for weeks naman naman natin to. Baka umabot pa ng months to eh mga loves. <laughs> So ayan, uwi na tayo. Normally, pag mga ganito mga loves, ano eh, na-excite ako umuwi kasi pagluluto ko yung asawa ko. Kaso wala nga ang asawa ko mga loves. Wala tayong ipagluluto. But anyway, ganun talaga ang buhay. At ayan, uuwi na tayo mga loves. Kasi tapos na tayo mag-grocery shopping. Ah, uh, yan, start, start muna yung sasakyan natin. Merong pulis na nasa likod mga loves. Parang meron yatang naka, well, nab-, nabangga yung likod. Pero hindi sasakyan ko mga loves. <laughs> Ibang sasakyan. So, uwi na tayo kasi ano nga tayong gagawin? Ay, hindi pala. Susunduin ko pala yung ano ni Kirby. Yung tawag dito. Yung pamangkin niya kasi uh, paglilinisin ko ng yung sa labas ng bahay mga loves. Normally kasi before, si Kirby talaga yung sumusundo dun kasi uh, alam mo yung pinag-aano niya sa labas ng bahay, pinaglilinis niya. So susunduin ko siya and para maglinis siya sa labas ng bahay. Pero babayaran naman natin siya mga loves. Kasi ito, tumawag nga kasi kahapon, sabi niya kung pwede ba akong mag-work sa ano yun, sa labas ng bahay mo, linisin, ganyan, ganyan. Sabi ko, okay, sige. Uh, para may pera naman siya kahit papaano. So, ayun, sunduin natin siya and then uwi na tayo ng bahay, mga loves. Nakakamiss lang, kaya sinabi ko nakakamiss magluto for my husband. And kasi lagi tayong, alam mo yung pag mga ganitong day off ko, like, um, excited ako mag-grocery shopping kasi excited ako mamili ng mga maraming pagkain. Ngayon lang ulit ako namili ng mga ganito kadaming pagkain, mga loves eh. Um, ayun lang, medyo naluluha. <laughs> Bigla, bigla na lang maano. May mga moments talaga mga loves na feeling mo. Uh, alam mo yung may mga, para siyang, ang grief kasi mga loves pag nagluluksa. Ang tawag dito, Pag nawalan ka ng mahal sa buhay, meron siyang, um, it comes in waves na merong time na okay ka, pero merong time naman na sobrang, alam mo yun, na mahihit ka talaga ng big waves, parang ganon. So, ayun, lumaban lang naman tayo mga loves, ganon naman talaga. Pero, uh, kung tatanungin nyo ako kung okay ako mga loves, I am doing a lot better as compared before. Like, pag nagtatanong ano nangyari sa asawa ko, uh, nakukuha ko nang magkwento mga loves nang hindi ako naiiyak. Hindi kagaya before na hindi ko pa talaga kaya. I'm, I, I mean, kaya kong ikwento pero naiiyak talaga ako. Pero ngayon, uh, kaya ko na siyang ikwento even yung na, alam mo yun, kasi yung nangyari is very traumatizing. Pero naka, aano ko na siya mga loves, nakakaya ko na siyang ikwento, which is, uh, naano ko na sa sarili ko na I do feel a lot better as compared before. Kasi mag, ano na mga loves, magsi six months. Kalahating ano na, kalahating buwan. Kalahating buwan? <laughs> Kalahating taon. Ang bilis ng mga loves, parang kailan lang. So, kalahating taon na nawala yung asawa ko. So, but anyway, napadami na naman tayo ng kwento. Uwi na tayo. Sunduin ko yung kanyang pamangkin, then uwi tayo mga loves. Thank you so much for watching and I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!